So dito na, ituloy na natin ang connection. Kinuha ko na dito ang old na diaphragm. Ito na ngayon ang check valve. So siguraduhin lang natin ang arrow, na may arrow na ako na nilagay, na kailangan diretso lang doon. Hindi kailangan magkabaligtad. So kailangan dito. Kasi ito ang source ng ating oxygen. Okay, lagyan na natin. Okay. So marami ng laman ito dahil bago na. Okay. Dagdagan natin ito. Uy, maluwag ah. Sige lang, titigas din naman yan. So, yan. And then, dito, urong-urong ko. Yan, dito ay i-connect ko na to. Yan. Okay. So, okay. So, higpitan natin to ang garden hose na 3/4. Okay na yan. Tigas na yan. And then ito, I think, tingnan natin kung alisin ko na ito, kung gaano ba siya ang magbaba. Okay. Ilagay ko na doon. So, try natin. I think it's okay now. Pwede na yan. No? Okay na siya. So, ang gawin na lang natin is i-clamp. Uy, lama kalkuan. Kung dito. Yan, so 1 inch. Yan. So 1 inch pwede. Yan. Okay na siya. Okay, dito na lang.
So, kailangan naka-fasten siya. Kala ko kung ano. Yan na po. Okay na yan. Hindi na yan gagalaw. And then yung isa looks okay na siya. Huwag ko na lang lagyan to ng clamps ng itong isa. Okay na to. At least hindi nagagalaw to eh. So, and then pag pinagana ko, ay mag-update ako sa inyo. At least siguro tagal-tagalan kung o hindi na ba uminit or uminit man siya ng normal lang. So malapit na to. At i-fix ko muna ang sa ilalim. Hello po! Ito na. Tinesting na namin at I am happy na working ang ating ginawa. Ito, nilagyan ko siya. Linagyan ko siya ng maliliit na butas dyan na magdagdag pa siya ng aeration. Tingnan mo kung aking i-close ito. Wala. So, that means na nagtrabaho ang ating ginawang DIY na Venturi. So, ayan po. At malakas. Ito ang sa China to. At gumagana naman talaga tong sa China na isa. So, sa susunod, ay kailangan gumawa na lang tayo ng Venturi natin. Hindi mahirap yung turo ko sa inyo, napakasimple lang. At ito, gumagana din. Pero nararamdaman ko, may init siya. Pero still, obserbahan ko pa rin ito kung paano ko ma-avoid ang kanyang pag-iinit. Ayan. So, I am happy na gumagalaw na ito. Mahina lang ang ano dyan, ang kanyang bubbles. Pero dito, dahil nga galing sa bomba, malakas. At saka itong ating Ingco din na submersible pump. So, success to ang ating ginawa ngayon umaga. So, the best. Hindi naman to mahal eh. Mura lang. Mas mahal pa kung bumili ka ng itim na yon na Venturi from China. So, ito mura lang. Mga fittings, fittings lang. And then, trabaho na. So, yan. Kita nyo? Oo.
So nagasaksyon siya ng oxygen at nire-release niya dyan sa ating tubig na magiging dissolved oxygen. So yan po ang aking ipinakita sa inyo na success, napakaganda ng kanyang aeration dito. Paikutin mo po ang ating kamera para makita nila. Ito lalo na, ang submersible malakas eh. Yan oh. So maganda ito. Ganyan. So working na, wala na akong atupagin dito. At sa susunod, gagawa na kami ng aming ferment na probiotics. At bibidyohan ko rin at ipakita ko sa inyo. Okay guys, mamaya naman ulit. Bye!